Ginawa ako lubos, handog niyang himlayay sariwang pastulan, ang kahingan ko'y payapang latisan, hatid sa kaluluwa ay kaginhawaan. Sa tumpak na landas, siya ang patnubay. Alewa, elewa, elema, ele, elewa, leya, lema. Alewa, leya, alewa, leya, alewa, leya, alewa, leya, alewa, leya, alewa, lema,
Le wa le ya le ma le ya le mo le ama le amo le ali tu ma le ma le ma ale ale amo ale ale ama tu ale ma le mo ale ale ama. Ang tangan niyang tungkod, ang siyang gabay ko. Tangan niyang pamalot, sigla't ang gulang ko. Ang Panginoon ang aking pastol, Pinagiginawa ako lubos. Handog niya himlayay sariwang pastulat, ang pahingang ko'y payapang batisa, hatid sa kaluluwa ay kaginhawahan. Sa tumpak na landas, siya ang patnubay, ang Panginoon.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para na ang pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng kasamaan.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan.
Sabay-sabay po nating luwalhatiin ang ating Panginoong Diyos na buhay.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo,
Kapara sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan siya nawa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Sa Huwebes po tayo po ay nakadilaw. Tapos nakabelo. Sa washing of the feet. Apo, basta yung gawain sa parokya, lagi po tayo nakadilaw. Huwebes, Biyernes.
Sa Huwebes, anong oras?
Yun po ang alamin nyo na lang po. Alam ko yung huling misa.
Ang Biyernes, ang
Yung huling misa sa gabi.
Opo, tapos sa Biyernes po, dito tayo mula doon sa prosesyon, dito po tayo magpupunta sa Biyernes ng gabi, maghahaponan tayo
Huwebes
Eh, sa umaga, brother, di ba?
rito.
Mayroon 5 o'clock in the morning.
Opo, meron. Yung sasama kay Jenny, kailangan sumama.
Kami ni Sister
Okay, salamat po. Oh, I love you with the love of the Lord.
Ten, hintay kami sa labas.
Yes, I love you with the love of the Lord.
Brother.
I can see you, the glory of the King. Yes, I love you with the love of the Lord. Ibigin ka sa Panginoon.
Oh, hipo sa
Ibigin ka sa Panginoon. Ibigin ka sa Panginoon. Ibigin ka sa Panginoon. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see you, the glory of the King. Yes, I love you with the love of the Lord.
Ay, salamat.